Naranasan mo na bang kahit gaano ka kasipag, kadasal, o kaingat sa pagbabudget, parang hindi talaga nananatili ang pera? Parang pumapasok lang sa wallet mo, tapos biglang nawawala kinabukasan? Na para bang may tagong butas sa buhay mo na kahit anong savings app o financial advisor, hindi kayang tapalan? Hindi ka nag-iisa. Dahil sa loob ng maraming siglo, may mga tahimik na tradisyong espiritual mula sa mga mongheng Budista hanggang sa matatandang Pilipino na bumubulong ng mas malalim na katotohanan, na ang kasaganahan ay hindi lang tungkol sa pagsisikap, ito ay tungkol sa enerhiya. At ang wallet mo, mas may espiritual na kapangyarihan ito kaysa sa iniisip mo. Sa video na ito, ibubunyag natin ang tatlong sagradong numero, mga numerong ginamit ng sinaunang tagapag-ingat ng karunungan at mga modernong tagapagmanifest, na kapag inilagay mo sa iyong wallet ng may intensyon, maaaring baguhin ang iyong enerhiya. Maaaring akitin ang yaman. At maaaring i-align ang buhay mo sa tahimik na agos ng biyaya na matagal mo nang karapat-dapat matanggap. Ito ay hindi mahika. Ito ay alignment. At nagsisimula ito sa isang numero na may mga bagay na kapag inilagay ng may pananampalataya, isang barya sa ilalim ng basahan, pulang sinulid sa wallet, o kandilang sinindihan alas tres ng madaling araw, maaaring mag-anyaya ng mga biyayang hindi kailanman kayang ibigay ng kahit anong trabaho o diploma. Hindi ito tinawag ng ating mga lola na Law of Attraction. Hindi rin sinabi ng ating mga nakatatanda na ito ay manifestation. Pero alam nila. Alam nilang kung saan pumupunta ang intensyon, doon dumadaloy ang enerhiya. At sa loob ng maraming henerasyon, ipinamana nila ang mga ritual. Hindi isinulat sa mga aklat, kundi ibinulong sa panalangin, sa kwento, at sa kung paano nila inaalagaan ang mga pinakapangkaraniwang bagay, gaya ng wallet. Alam mo, sa Budismo at sa mga tagong sulok ng espiritualidad ng Pilipino, ang mga numero ay hindi basta numero. Sila ay mga frequency, mga simbolo na may dalang enerhiya, biyaya, at tahimik na kapangyarihang magbukas ng mga pintuan. At kapag inilagay ang tamang mga numero, hindi kung saan-saan lang, kundi mismo sa loob ng iyong wallet, sila ay nagiging magneto. Magneto ng kasaganahan. Magneto ng kagalingan. Magneto ng buhay na matagal mo nang hinihiling sa universo, sa bawat pagod, bawat dasal, bawat sakripisyo. Kaya ngayon, hindi lang natin pinag-uusapan ang numerolohiya. Pinararangalan natin ang sagradong kapangyarihan ng pagtanggap. Ito ang paanyaya sa iyo para muling balikan ang alam na ng iyong mga ninuno.
Na kahit sa isang maliit na bagay gaya ng wallet mo, maaaring manahan ang pintuan tungo sa pinakamalaking biyaya ng buhay mo. Bakit may enerhiya ang mga numero? Kung minsan mo nang naramdaman ang swerte kapag nakita mong labing isa, labing isa na ang oras. O humiling ka ng magandang kapalaran matapos mapansin ang plaka ng sasakyan na nagtatapos sa tatlong walo. Ibig sabihin, alam mo na kahit hindi mo aminin na ang mga numero ay hindi lang basta math. Sila'y mga mensahe. Sila'y enerhiya. Sila ay bahagi ng isang lihim na wika na ginagamit ng universo para makipag-usap sa mga handang makinig. Sa Budismo, isang tradisyong hindi lang iginagalang sa mga templo, kundi maging sa tahimik na tahanang Pilipino, ang mga numero ay matagal nang pinaniniwalaang may espiritual na vibration. Tingnan natin ang numerong isang daan at walo. Ito ang bilang ng beads sa mala, ang sagradong kwintas pananalangin na ginagamit tuwing meditasyon. Bakit isang daan at walo? Dahil naniniwala ang mga mongheng Budista na ito ang sumasagisag sa isang daan at walong pagnanasa ng tao, mga kadungisan ng isip, at mga daang patungo sa kaliwanagan. Ang pagbigkas ng mantra ng isang daan at walong beses ay pinaniniwalaang nakakapaglinis ng kaluluwa at umaayon sa espiritu. Ngayon, isipin mo ang numerong walo, isang simbolo ng kasaganahan sa kulturang Tsino at sa mga aral ng Budismo. Bakit? Dahil kapag isinulat na pahiga, ang walo ay nagiging simbolo ng walang katapusang daloy. Sa loob ng maraming henerasyon, inilalagay ng mga Asyano ang numerong ito sa mga tahanan, wallet, at negosyo upang akitin ang tuloy-tuloy na yaman. Maging sa kanluran, ang mga naniniwala sa Law of Attraction ay nagtitiwala sa mga angel numbers tulad ng isang daan labing isang, dalawang daan dalawamput dalawa, at pitong daan pitumput pito. Bawat isa ay may dalang mensahe mula sa universo. Bawat isa ay paalala na tayo ay nakikita, na tayo ay kaayon, na ang tulong ay malapit na. Pero anong ibig sabihin nito para sa'yo, isang inang Pilipina, na mag-isang nagpapalaki ng mga anak, isang O F W na doble kayod sa ibang bansa, o isang kabataang gustong putulin ang tanikala ng kahirapan sa pamilya? Ibig sabihin, may karapatan kang gumamit ng sagrado. May karapatan kang makilahok sa enerhiya ng kasaganahan, hindi sa pamamagitan ng tsamba, kundi sa pamamagitan ng malinaw na intensyon. At ang mga numero, kapag pinili ng tama, at inilagay ng may pagmamahal at tamang intensyon, nagiging mga buto. Mga butong tinutugon ng universo. Dahil katulad ng kung paano may kahulugan ang pangalan mo, may kahulugan din ang mga numerong dala mo. At kapag inilagay mo ang tamang mga numero sa loob ng wallet mo, hindi ka lang basta naglalagay ng papel. Ipinapahayag mo ito, handa na akong tumanggap. Ako ay karapat-dapat. Ako ay kaayon ng banal na daloy. Kaya huwag maliitin ang maliliit na bagay. Isang numero, isang bulong, isang dasal. Ito ang madalas na pinakamasasaganang kasangkapan para sa pagbabago. Ang wallet mo ay isang magnet ng pera. Para sa karamihan, ang pitaka ay simpleng lalagyan para sa pera, I D, at kung minsan, mga lumang resibo. Pero sa energy work, sa Budismo, at maging sa tahimik na espiritualidad ng mga pamilyang Pilipino, ang wallet ay isang sagradong espasyo. Hindi lang ito tungkol sa kung anong nilalagay mo sa loob, kundi sa kung ano ang kinakatawan nito. Ang wallet mo ay tirahan ng iyong financial energy. At gaya ng tunay mong tahanan, kung ito'y magulo, walang laman, o pinapabayaan, ang enerhiya na naakit nito ay magiging salamin ng kalagayang iyon. Napansin mo na ba kung paanong madalas sabihin ng mga matatanda sa probinsya, huwag mong hayaang walang laman ang pitaka mo, baka masanay. Hindi lang ito tungkol sa praktikalidad, ito ay pagsasanay sa enerhiya. Dahil kung anong bitbit mo araw-araw, energetically at physically, ay nagpapadala ng mensahe sa universo tungkol sa kung anong klaseng buhay ang pinaniniwalaan mong karapat-dapat ka. Ito ang dahilan kung bakit ang mga mongheng Budista, energy workers at Feng Shui masters ay paulit-ulit na nagpapaalala na itrato ang wallet ng may paggalang. Pumili ng kulay ng wallet na sumasalamin sa kasaganahan. Deep red, gold, black o green. Panatilihin itong malinis at walang kalat. Huwag maglagay ng basura, expired na cards, o mga lumang enerhiya ng guilt o kakulangan. Kapag tinrato mo ang wallet mo bilang espiritual na sisidlan, hindi lang imbakan ng pera, nagsisimula itong mag-vibrate sa ibang frequency. At heto pa ang mas makapangyarihan. Ang wallet mo ang humahawak sa money story mo. Tuwing binubuksan mo ito at nakikita mong may laman, kahit ilang malutong na papel o barya na nilagay ng may intensyon, nagpapadala ka ng mensahe sa iyong subconscious. Meron ako. Ako ay inaalagaan. Karapat-dapat ako sa higit pa. Pero kung ito'y laging walang laman, kusot, o puno ng guilt at kakulangan, nagiging balakid ang enerhiya nito.
Sa konteksto ng Pilipino, lalo na para sa mga O F W o magulang na kailangang pagkasyahin ang bawat piso, mas lalong mahalaga ito. Dahil kapag matagal ka nang nabubuhay sa survival mode, nasasanay kang asahan ang kakulangan. At ang wallet mo, ang isang bagay na laging hinahawakan ng kamay mo, malapit sa puso mo, at bahagi ng araw-araw mong kilos, sinisipsip ang paniniwalang iyon. Pero ngayon, maaari na iyong magbago. Dahil kapag binago mo kung paano mo tinitingnan ang wallet mo, kapag nilinis mo ito, binasbasan at tinrato bilang sagradong espasyo, binubuksan mo ang pinto. Isang pintong handang tanggapin ang tatlong sagradong numero na malapit na nating ibunyag. Isang pintong nagsasabing, hindi na ako nasa survival. Ako ay nasa pagtanggap na. Ang tatlong sagradong numero at ang kanilang kahulugan. Ngayong nauunawaan mo na kung paanong ang mga numero ay may espiritual na vibration. At kung bakit ang wallet mo ay hindi lang basta lalagyan ng pera. Oras na para buksan ang puso ng ritual na ito. Ang tatlong sagradong numero na, kapag inilagay sa wallet ng may malinaw na intensyon, ay makakatulong upang makaakit ng yaman, katatagan, at tuloy-tuloy na daloy ng biyaya. Ang mga numerong ito ay hindi basta pinili. Pinagsama ang Buddhist numerology, energy frequency, at malalim na prinsipyo ng Law of Attraction. Lahat nakatuon sa espiritual na pangangailangan ng kaluluwa ng Pilipino. Numero uno, eight eight, walang hanggang daloy ng kasaganahan. Ang unang numero ay eight eight, isang numerong tahimik na iginagalang sa Buddhist at Eastern wealth practices. Bakit walong daan at walo? Dahil ang numerong walo ay kumakatawan sa infinity, walang hanggang daloy at kasaganahan. At kapag pinalibutan ng zero, simbolo ng pagiging bukas sa espiritualidad at bagong simula, lumilikha ito ng makapangyarihang pahayag. Ako ay nasa daloy ng walang hanggang yaman. Ako ay sisidlan. Hindi ako humahabol. Ako'y umaakit. Paano ito gamitin? Isulat ang walong daan at walo sa maliit na papel na kulay ginto o pula, mga kulay na humihigop ng enerhiya ng kasaganahan. Tiklupin ng maayos at ilagay sa likurang bulsa ng wallet o sa likod ng mga papel na pera. Habang inilalagay, sabihin ng may paniniwala, sa bawat bukas ng pitaka ko, may darating na biyaya. I am open to receive. Ang walong daan at walo ay hindi lang numero, ito ay portal. Isang tahimik na pahayag, hindi ko na kinatatakutan ang kakulangan, nabubuhay ako sa daloy. Numero dalawa, isang daan, animnapu't walo, simbolo ng swerte, buhay at kasaganahan. Ang susunod ay isang daan, animnapu't walo, isa sa mga pinakaiginagalang na numero ng kasaganahan sa espiritualidad ng Asya. Paghimay.
Isa, bagong simula, paglikha, pamumuno. Anim, pagkakaisa, pamilya, proteksyon sa kayamanan. Walo, walang hanggang yaman at tagumpay. Kapag pinagsama, ang isang dalawang pito walo ay kadalasang isinasalin bilang tuloy-tuloy na kayamanan sa buong buhay. Gamit ito ng maraming negosyanteng Chino-Pilipino sa kanilang numero ng telepono, address, at presyo ng produkto. Ngunit sa Buddhist Law of Attraction Ritual, ang isang daan animnapu't walo ay nagiging makapangyarihang magnet kapag dala ng paniniwala, lalo na kung nagsisimula ka ulit. Halimbawa, O F Ws na papasok sa bagong kontrata, pamilyang lilipat sa bagong bahay, taong bumabangon mula sa pagkakabaon sa utang o pagkatalo. Paano ito gamitin? Isulat ang isang daan animnapu't walo sa papel na kulay berde, simbolo ng paglago at pera. Ilagay sa harapang bulsa ng wallet, ang welcoming space. Habang inilalagay, bulungin, I am guided, protected, and supported. Money flows to me, not away from me. Sinasabi ng numerong ito sa universo, hindi na lang ako nabubuhay para makaligtas. Binubuo ko ang bagong kabanata at kasama ko ang kasaganahan. Numero tatlo, limang daan at dalawampu, dalas ng pag-ibig at pagtanggap. Ang ikatlong numero ay maaaring ikagulat mo, limang daan at dalawampu. Sa Chinese numerology at modernong energy work, ang limang daan at dalawampu ay binibigkas bilang isang lihim na mensahe. I love you. Dahil sa Mandarin, ang bigkas ng lima dalawa zero ay parang wo ai ni. Pero anong kinalaman ng pag-ibig sa pera? Lahat. Ayon sa Law of Attraction, hindi mo matatanggap ang hindi mo pinaniniwalaang karapat-dapat ka. At karamihan sa ating mga Pilipino, lalo na ang mga lumaki sa kahirapan, ay may tahimik na paniniwalang kailangan munang magsakripisyo bago maging karapat-dapat. Pero sinasabi ng limang daan at dalawampu ang kabaligtaran. Ipinapaalala nito sa iyong subconscious, karapat-dapat ka na ngayon, minamahal ka, at ligtas ang tumanggap. Kapag inilagay mo ang limang daan at dalawampu sa wallet mo, hindi lang pera ang inaanyayahan mo, kundi self-worth, kapayapaan, at emosyonal na kasaganaan. Paano ito gamitin? Isulat ang limang daan at dalawampu sa papel na kulay pink o puti, mga kulay ng enerhiya ng puso at espiritual na kadalisayan. Ilagay ito sa ilalim ng mga barya o malapit sa iyong I D, malapit sa iyong pangalan, sa iyong pagkatao. Mahinang dasalin. Hindi lang pera ang deserve ko. I deserve ease, joy, at pagmamahal. I receive fully. Ang limang daan at dalawampu ay parang espiritual na pahintulot upang itigil ang pagharang at simulan ang pagtanggap.
Paglilinaw sa tatlong sagradong numero, numero kahulugan. Gamitin sa walong-walo, walang hanggang daloy ng kasaganahan. Isulat sa gold, pulang papel. Ilagay sa likod ng wallet isang daan, animnapu't walo. Habang buhay na yaman at swerte. Isulat sa berdeng papel, ilagay sa harapan ng wallet limang daan dalawampu. Pagpapahalaga sa sarili, pag-ibig, emosyonal na kasaganahan. Isulat sa pink o puting papel, ilagay malapit sa I D. Ang mga numerong ito ay hindi agimat. Sila ay mga intensyon na naging visible. At kapag inilagay ng may pananampalataya, nagiging tahimik pero makapangyarihang panawagan sa universo. Paano i-activate ang mga numero? Ngayong hawak mo na ang iyong tatlong sagradong numero, walo zero walo, isang anim walo, at lima dalawa zero, ang susunod na hakbang ay activation. Dahil katulad ng isang panalangin na isinulat lang sa papel, hindi nagigising ang enerhiya kung walang intensyon. Hindi ito tungkol sa pamahiin. Ito ay tungkol sa pagkakatugma ng kilos at paniniwala upang ang wallet mo ay hindi na lamang taguan ng pera, kundi tagasalo ng biyaya. Narito kung paano espiritual at energetically i-activate ang mga numerong ito sa wallet mo gamit lang ang simpleng bagay na siguradong mayroon ka na sa bahay. Hakbang uno, linisin muna ang iyong wallet. Bago ka maglagay ng kahit ano, bigyan mo ng panibagong simula ang wallet mo. Mahalaga ito dahil hindi makakadaloy ang espiritual na enerhiya sa magulo o baradong espasyo. Alisin ang mga lumang resibo, expired na cards, at gamit na hindi mo na kailangan. Punasan ito ng malambot na tela. Kung maaari, gamitin ang tela na binasa sa tubig na may konting asin. Tanda ng purification. Habang ginagawa ito, bulungin ng marahan. Pinalalaya ko ang lumang enerhiya. Lumilikha ako ng puwang para sa kasaganahan. Ang paglilinis na ito ay parang pagbubukas ng espiritual na bintana. Hinahayaan ang mga bagong biyaya na malayang makapasok. Hakbang dalawa, ihanda ang iyong tatlong numero sa tamang papel. Dapat isulat ang bawat numero sa sarili nitong piraso ng papel. At mahalaga ang kulay. Walo walo siyam, ginto o pula. Kulay ng kayamanan at attraction. one hundred sixty-eight. Berde, simbolo ng paglago at bagong simula. five hundred twenty. Pink o puti, kulay ng pag-ibig at espiritual na kalinisan. Gamitin ang panulat na itim o asul, may malinaw at maayos na guhit. Huwag magmadali. Habang isinusulat, huminga ng malalim at ituon ang isip sa nais mong maramdaman. Kapayapaan, katatagan, kalayaan, kasiyahan. Ito ay hindi simpleng pagsulat, ito ay programming ng enerhiya sa papel. Hakbang tatlo, ilagay ng maayos sa wallet.
Ngayon, ilagay ang mga numero sa mga tamang lugar. Osto otso, sa likurang bahagi ng wallet, ito ang pundasyon, ang base ng enerhiya. one six eight, sa harapang bulsa, ito ang pintuan para sa bagong daloy. five two zero, malapit sa iyong I D o litrato upang maka-align sa self-worth at puso. Tiklupin ito ng maayos, hindi ito basura, kundi sagradong intensyon. Hakbang apat, bigkasin ang activation prayer. Hawakan ang iyong wallet ng malapit sa puso mo. Pumikit at dahan-dahang banggitin ito ng buong atensyon. Universe, I am ready to receive. I align myself with the flow of money, love, and peace. Sa wallet kong ito may lakas. I welcome blessings, not by force, but by faith. These numbers are not random. They are my agreement with abundance. Starting now, I receive without fear. I give without doubt. I trust. I flow. I attract. Tip. Ulitin ang dasal na ito isang beses kada linggo, lalo na tuwing Biyernes, araw ni Venus, ang planetang kumakatawan sa yaman at attraction. Optional na enhancement, lunar alignment. Kung nais mong dagdagan ang enerhiya ng ritual, gawin ito tuwing bagong buwan, new moon, para sa sariwang simula, Biyernes ng gabi, para sa enerhiya ng pag-ibig at kasaganahan. Araw ng sweldo, payday. Para sa real-time na enerhiya ng pera, maglagay ng munting puting kandila sa tabi ng iyong wallet habang ginagawa ang activation. Kahit ilang minuto lang. Ito ay nagsisilbing ilaw, literal at espiritual. Kapag inactivate mo ang mga numerong ito, ginagawa mo ang higit pa sa ritual. Binabago mo ang vibration ng wallet mo. Mula sa pitakang puno ng takot, ginagawa mo itong sisidlan ng tiwala. Mula sa isang lalagyang puno ng kakulangan, ginagawa mo itong magnet ng kasaganahan. At kapag nagbago ang enerhiya ng wallet mo, nagbabago rin ang sarili mong enerhiya. At kapag nagbago ang enerhiya mo, tumutugon ang universo. Mga palatandaang gumagana na ang ritual kapag natapos mo na ang ritual at naipwesto mo na sa wallet ang iyong tatlong sagradong numero. Maaaring mapaisip ka, paano ko malalaman kung gumagana ito? Ang totoo, kapag nagbago ang enerhiya, tumutugon ang universo. Minsan tahimik, minsan malakas, pero laging may pahiwatig. Hindi ito laging biglaang pagdating ng malaking pera, bagamat sa iba nangyayari talaga. Mas madalas, ang unang palatandaan ay espiritual.
Mga maliliit, banayad na bulong ng universo na nagsasabing, "Narinig kita. Nakita ko ang intensyon mo. Ipagpatuloy mo lang." Narito ang mga tunay na senyales na nagsisimula ng gumana ang iyong ritual. Isa. Pakiramdam mong magaan. Kahit wala namang nangyaring malaki. Maraming Pilipino ang nag-uulat na kinabukasan matapos gawin ang ritual, kakaiba na agad ang pakiramdam nila. Gumigising kang parang mas sariwa ang katawan. Mas tahimik ang isip mo, kahit may problema pa rin. Hindi ka na kinakabahan kapag naiisip ang pera. Ito ang gawa ng energetic cleansing. Ang mga numerong nasa wallet mo ay hindi lang humihikayat ng yaman, tinatanggal din nila ang mga lumang bara sa daloy. Parang sa wakas, nakakahinga na ang kaluluwa mo. Dalawang dumarating ang maliliit na biyaya. Hindi laging bongga ang dating ng kasaganahan. Minsan, pumapasok ito sa buhay mo sa anyo ng kaibigang bigla kang ililibre, refund o discount na hindi mo inaasahan, extra raket, tip, o maliit na sideline. Bagay na kailangan mo biglang may libre o sale. Kapag nangyari ito, huwag sabihing, "Swerte lang." Sabihin mo, "Salamat Universe. Nakaka-align ako." Dahil ang pasasalamat ay nagpapalawak ng tinatanggap mo. Tatlo, nagkakaroon ka ng kapayapaan tuwing may usapang pera. Para sa maraming Pilipino, ang pera ay may dalang takot, guilt o hiya. Pero pagkatapos ng ritual, maaari mong mapansin na hindi ka na natatakot buksan ang wallet. Mas may tiwala ka sa pagbabayad ng bills. Mas bukas kang tumulong nang walang pangamba. Ang pagbabagong ito ay sagrado. Ibig sabihin, gumagaling na ang iyong mindset, ang ugat ng kung bakit dumarating o umaalis ang pera. Hindi ka na alipin ng kakulangan. Ikaw ay lumilipat na sa pananampalataya. Apat, nagpapakita ang mga panaginip at palatandaan, isa pang makapangyarihang senyales ay dumadaan sa panaginip. Maaaring mapanaginipan mo ang tubig, simbolo ng daloy, bukas na pinto, bagong oportunidad, mga lola, lolo, o ninuno, ngumiti o magbigay ng payo. Regalo o barya, pagpapala. Maaari mo ring mapansin sa gising na buhay ang repeating numbers tulad ng walong walong walong, isang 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 isang, o isang anim walo sa resibo, orasan, o plaka, paru-paro, puting balahibo, o mga ibon na biglang dumaan. Pakiramdam na tinatawag ka ng bagong oportunidad at nagwo-work agad.
Hindi ito coincidence. Ito ay confirmation. Nagsisimula ng magsalita ang universo sa lengguwaheng isinimulan mo, ang lengguwahe ng paniniwala. Limang, humihinto ka sa paghahabol at nagsisimula kang humatak. Ang pinakamalalim na pagbabago? Mapapansin mong hindi mo na kailangang habulin ang pera. Ito na mismo ang lumalapit sa'yo. Lumalapit ang tamang tao. Dumarating ang oportunidad. May oras ka para magpahinga nang walang guilt. Dito mo malalaman, hindi lang gumana ang ritual, binago ka na nito. Kapag napansin mo ang mga senyales, gawin ito. Sabihin ang salamat ng malakas. Ang pasasalamat ay pintuang nagbubukas pa ng mas marami. Panatilihing malinis at maayos ang wallet mo. Tuloy-tuloy ang respeto sa enerhiya. I reinforce ang mga numero tuwing bagong buwan o araw ng sweldo. Magbahagi ng kahit kaunti, kahit simpleng tulong sa kapwa tandaan, hindi ito pamahiin. Ito ay energetic alignment. At kapag napansin mo na ang mga senyales, huwag magduda. Ngumiti, huminga, at sabihin, gumagana na. Nasa daloy na ako ngayon. At kasama ko ang universo. Pangwakas na, pagninilay at paanyaya sa gawa. Hindi ito pamahiin. Ito ay banal na pag-aalala. Maaaring napanood mo ang video na ito dahil sa simpleng kuryosidad. O baka tahimik kang nagdurusa, naghahanap ng senyales. Pagod sa pagbabudget, sa sakripisyo, sa walang tigil na trabaho, pero parang hindi pa rin sapat. At bigla, may nag-share sa'yo ng video na ito. O baka lumitaw ito sa feed mo. Eksaktong sa panahong kailangan mo ito. Hindi iyon aksidente. Dahil ang ritual na ito, ang simpleng paglalagay ng tatlong numero sa iyong wallet, maaaring mukhang maliit. Pero sa mundo ng espiritualidad, ito ay isang pahayag. Isang deklarasyong nagsasabing, tinatanggihan ko ang mamuhay sa takot. Tinatapos ko ang siklo ng paghihirap. Pinipili ko ang kasaganahan para sa akin, sa pamilya ko, at sa mga darating pang henerasyon. Dahil ang ritual na ito ay hindi tungkol sa mahika. Ito ay tungkol sa pag-alala. Pag-alala sa mga lihim na kaalaman ng ating mga lola at matatanda. Pag-alala sa mga gawain ng mga monghe sa loob ng maraming siglo. Na lahat ay enerhiya. At kapag inalign natin ang ating isip, tahanan, at espiritu sa vibrasyon ng kasaganahan, dadaloy ang pera. Dadaloy ang kapayapaan. Dadaloy ang pag-ibig. At ang pinakamahalaga, titigil tayong mamuhay na parang hindi tayo karapat-dapat. Dahil karapat-dapat ka, hindi lang para makatawid, kundi para umangat. Hindi lang para magdasal, kundi para tumanggap.
Hindi lang para magbigay, kundi para mapuno. Kaya ito ang paalala sa'yo. Hindi ka walang magawa. Hindi ka nakakalimutan. Ikaw ay makapangyarihan. At ang lahat ng hinihiling mo ay papalapit na. Paanyaya sa gawa ay share mo ang video sa isang taong nangangailangan ng pag-asa. Mag-comment ng, "Handa na akong tumanggap." Mag-subscribe. Para sa mas marami pang Filipino-rooted abundance rituals, gawin ang ritual ngayong gabi. May kalma, pagmamahal, at buong paniniwala. Dahil hindi mo alam, ang maliit mong kilos ngayong araw, maaaring siya mismong magbago ng takbo ng buhay mo bukas. At tandaan, hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa alignment. Kaya ilagay mo na ang iyong mga numero. Sabihin mo ang iyong panalangin. At buksan mo ang iyong puso dahil hindi ka mauubusan ng pera kapag buong puso mong pinaniniwalaan na karapat-dapat ka sa higit pa.